Hello. Hi, good afternoon. Um, Miss Jessica, um, we understand there was a call for story submissions. Ano po yung naging process and criteria niyo sa pagpili ng mga stories?
Um, there was a committee uh, na nag-screen uh, ng mga uh, story pitches from from our viewers and our followers. Nag-call out muna and then ang daming ang daming sumagot, ang daming nagbigay ng kanilang experiences. So, uh, ayun. And then, syempre ni-screen hanggang na-whittle down yung mga pitches into the last or final final three stories.
Thank you. And sa dami po na na-cover ninyo na kababalaghan, naniniwala po ba kayo sa multo and any memorable experience?
Naniniwala ako kasi nakakita na ako. <laughs> Nung araw, meron kaming namatay na producer sa newsroom. Eh nagkataon, nakabakasyon ako. So hindi ako nakapunta sa wake niya. And then one morning, while I was preparing to go to my morning show, alam mo yung experience, ganun pala yun. Di ba sabi nila magkakaiba tayo ng planes of existence? Yung mga naka-experience na ng, ng mga ganitong bagay. Totoo pala yun kasi I was not thinking of anything. Nagre-ready lang ako to go to my program. Bigla parang in one swoop, nagbago yung mundo. Naramdaman ko na lang, tumayo yung mga balahibo sa, totoo pala yun. Akala ko noon mga depiction lang to sa pelikula, direct. Totoo pala yun. Yung parang lumamig yung batok mo, tapos parang tumayo yung mga buhok mo, parang nag, nag-iba ka ng plane ng existence. Parang may gumanon, click! Tapos parang naiba yung mundo. Tapos pag, pag, kasi I was trying to open my drawer, pag tingin ko na paakyat, hindi ko alam kung literally or physically nakita ko siya, pero nagtataka ako, bakit may na-imprint na image sa isip ko. Yung colleague ko na namatay, passed through my cubicle, tapos tumingin siya sa akin, naka, naka, naalala ko pa yung suot niya eh, short sleeves na polo. Ah, siguro it was his way of saying na, uy, hindi mo ako dinalaw. Kasi nakabakasyon ako nung namatay siya, na heart attack siya eh, biglaan. So, ah, okay na rin, nagparamdam siya sa akin. Pero doon ko napatunayan, totoo pala yung multo. Ah, another experience, ah, when I was in college, psychology class, I think Psychology one oh one sa U P, ah, yung teacher, sabi niya, gusto niyong matuto about hypnotism, who would like to volunteer? Eh, ako naman presentado. Siyempre, nagtaas ako ng kamay. Na-hypnotize ako in class. So little did I know, later ko na lang na nalaman na pagka ganun pala, nabubuksan daw yung third eye mo. Malay ko naman, you know, I raised my hand innocently. So baka Malapit ako sa mga ganun. Although I, I try not to entertain any more thoughts about it. Tsaka, ah, isa pang nakaka, nakakabagabag sa akin, yung mga napapanaginipan ko kung sino-sinong mga tao na hindi ko naman nakikita, hindi ko naman kilala, hindi ko nakikita, hindi ko iniisip. Ah, recently, a parent, a dead parent of a colleague in the in the newsroom. So, s- para na lang ma, mawala yung sa konsensya ko, sabi ko, "Huy, napanaginipan ko nanay mo, ganyan-ganyan daw." So, mga ganong experience. So, baka nga raw, may nabuksan na third eye sa akin. Pero ayoko na silang i-entertain. Tama na yung mga nakakatakot na nangyayari sa lipunan natin <laughs> ngayon.
Salamat, ma'am.
Okay. Too much, too much information ba ako?
Thank you, Miss Kate.
Sorry.
Okay lang po, Ma'am Jess. <laughs> Maraming salamat, Miss Kate. And ngayon naman po from Marites University, of course, Ate Rose Garcia.
Hindi namin kayo nakikita kasi maliwanag yung maliwanag.
Ate Rose, kaway-kaway ka raw, Ate Rose. Ayun, si Ate Rose.
Ayan po, um, good afternoon. Ah, sa three boys muna, kay Miguel, Christopher, and uh, John. John. Anyway, ayan, ah, nung in-offer sa inyo to yung, ah, yung K M J S, right away ba tinanggap nyo or may konting apprehension dahil horror to or dahil horror to gusto nyong gawin? And second, ano, para diretso na rin yung sagot. Second, ano yung uh, masishare nyo na naging experience nyo? Ah, kasi di ba, nag-shoot kayo sa barko, so kumusta?
Mauna na po ako para maubusan sila ng sasabihin. <laughs> Hindi, nung nalaman ko po na, na uh, may offer for K M J S na Gabi ng Lagim, oo po agad yung sagot. Unang-una sa lahat, ang tagal ko pong hindi nakagawa ng pelikula. So ito po ulit yung uh, pagkakataon ko makagawa ulit ng pelikula. So maraming salamat po sa Public Affairs for this opportunity. And, uh, hello? Ayan, yung sa, ano naman sa, ano to, sa experience namin sa ano, first time po ko mag-shoot talaga mismo sa barko. So parang kami na ano kami doon na ganun pala yung buhay ng mga seaman. Hindi pala madali. So ako po kasi matatakotin ako eh. So yung ino namin, nakakatakot talaga siya sa Manila Bay. So ba, may ano sila doon na huwag kang maglalakad mag-isa kasi baka daw mawala ka. Which is totoo kasi pag sa labas, pag sa tinignan niyo po siya, parang hindi naman malaki. Pero pag sa loob, ang dami na pong pasikot-sikot. Pero sobrang iba po yung experience nung nasa barko kami. Ang saya po, masaya siya. Yun lang, ayoko na pala ubusin.
Hello po, Ate Rose. Ayun, ah, nung in-offer po sa amin itong movie po, ah, right away, opo agad. Kasi ah, nakakamiss din po. One time po, nakagawa po ako ng horror film, twenty seventeen po. Masaya pong experience. Eh, this time po, ah, yung story nga namin, ma-experience namin mag-shoot sa barko. Kaya sabi ko, eh, panibagong challenge naman to, panibagong karanasan. Kaya, ayun, masaya po. Masaya po yung naging buong shooting po ng aming pelikula. Nakakatuwa, mga kasama po sila. And katatakutan, wala namang akong experience maliban lang nung... De, joke lang. <laughs> De, ayun po, ah, masaya po and thankful po ako syempre sa inyong pong lahat. Ah, nakasama po ako dito sa magandang pelikulang ito na naipapromise nga po namin na hindi lang po katatakutan. Usually po kasi ang horror talaga, ang goal po ay ma- matakot ang mga viewers, ah, gulatin po silang lahat. Pero ito nga po, ah, gaya ng tatlong poster po na nakikita nyo dyan, bukod sa takot, ang maiiwanan po sa inyo na maipapangako po namin ay meron pong aral na kapupulutan po na magagamit natin po sa ah, panahon ngayon ng ating buhay. Yun po.
Very well said. <laughs> Sa akin, Ate Rose, um, nung sinabi sa akin na magkaka-movie yung K M J S, Gabi ng Lagim, wala pa akong masyadong ar- a- alam na detalye, pero nag-yes agad ako. Dahil sa mga dahilan na una, syempre, masarap sa feeling na i-consider ka nila na mapasama sa project na to, knowing Gabi ng Lagim, may, ah, may mga napatunayan na talaga. And pangalawa, nakapagtrabaho na rin ako with G M A Pictures and G M A Public Affairs, yung Firefly. And, ah, gusto kong mapasama ulit sa, sa bagong project na gagawin nila. So I'm very grateful, kaya tinanggap ko kaagad. Then nung nalaman ko yung mga detalye na magiging tatlong storya pala to, tapos ito yung based sa mga true stories yung, ah, i- i-shoot namin. So lalo akong na-excite, lalo na nung nalaman ko na ang director po namin ay si Direk Yam Laranas. And ako bilang aspiring director in the future, gusto kong matuto galing sa kanya. So yun, tanong ako ng tanong sa kanya sa set. Yun yung pinaka-tinreasure kong experience habang nag-shooting po kami. Siyempre, bukod dun sa experience na nasa gitna kami ng dagat nagte-taping, laking tulong nun na maging in character ka kasi mga cadet po kami, mga seaman kami. So, ah, makikita mo na kung paano sila mamuhay. Siyempre, dagdag layer yun sa character mo. At dahil doon, mas masaya magtrabaho. Pero ang pinakamatinding experience ko talaga sa shooting namin is nung nahimatay ako. Naalala mo yun?
Totoo yun na nahimatay ka?
Nahimatay po ako. Ah, kasi syempre winter eh. Kunyari, winter yung suot namin. So makakapal.
Pala.
Makakapal. Eh, nasa Manila Bay lang po kami. <laughs> Mainit talaga. Tapos ang location namin sa barko, nasa parang basement ata, nasa baba kami. And then, kunyari, nasa freezer kami. So, pinuno ng usok. Tapos kailangan nagsastruggle ako doon, nagsisigaw ako doon. Dry ice pa yon. So parang dumating yung point na sobrang taas ng emosyon ko, sobrang pagod and init, parang nawalan po ako ng malay. Ang huli ko nang naalala, sabi ko, "Direk, himatayin ata ako." And then pagkagising ko, nasa hallway na ako ng, ng barko. Pero pagkatapos noon, minake sure naman nila na safe lahat ng, ah, ng set namin. Ah, yung mga sa mga susunod na artista. Ay, time na po pala. Time na? Time na. Time's up. Ah, nga, kaya nga.
Hello? Ayan. Ayan, yan.
Pero yun, ah, hindi naman po nagkulang yung set sa ano sa safety dahil pagkagising ko, andun na sila Direk, andun na yung ah, med, med, med team.
Hello.
Yun lang, talagang ibang experience yun kasi first time ko ata ang himatayin sa buong buhay ko. Kaya yun yung tumatak sa akin. Hindi natin alam kung nahimatay ba ako or baka may dumalaw sa set namin. Pero definitely, ah, never ko makakalimutan yung experience na yun. Yan po.
Okay, thank you sa inyo mga boys. Ah, bonus question po kay Miss Jessica. Um, na-mention niyo po kanina na um, naka, nakaka-experience din kayo ng mga gabi ng lagim, kumbaga. Um, matanungin ko po kayo ngayon, saan kayo mas takot? Sa mga multo, sa mga nagpapakita, sa mga nagpaparamdam, o sa sitwasyon ng lipunan na meron tayo ngayon?
Pareho.
Ah, talaga po, same level?
Siyempre takot ako sa mga multo. Anytime. <laughs> Pero ah, nakakatakot yung downward spiral. Sana matigil. Parang everyday, di ba, may bagong mga lumalabas na impormasyon na nakakabagabag. At sa movie, ganyan din, di ba? The more na the more na maligalig ka, the more vulnerable ka sa mga nakakatakot na mga nilalang. So, connected eh. Eh, Which is also what the movie tried to do. May context yung bawat istorya. Yung Pochong ni Miguel, ah, it's about a seaman. Eh, nakaka-relate ang marami sa atin dyan, yung buhay ng ating mga O F W. Yung kay Sanya, yung Berbalang, ah, may context ng ano yan, ng Abuse of power. Napaka-relevant sa atin, di ba? Tapos yung kay Jillian, yung Sanib, ah, maligalig yung karakter ni Jillian eh. Mental health problems. Alam natin, napakaraming mga kabataan natin ngayon nagdadaan dyan, especially after the pandemic. So, ah, connected yung real issues dun sa mga horror stories about the unknown.
So, dapat po, po pala imbitahan talaga manood ang mga concerns, lalo na.
Oo. Oo. Ang pinaka-importanteng takeaway lang natin dyan, magpakatatag tayo, laban lang.
Okay, thank you, Miss Jess.